Magandang araw, DIY tips po tayo ngayon sa pagtatanim ng alogbati sa maliit na espasyo. So kailangan natin ng mga container na empty katulad nito. Hatiin natin sa dalawa, yung isa lalagyan ng tubig at saka yung isa yon yung tataniman ng alogbati. Okay, susukatin natin kung ano gaano kataas yung tubig. So bubutasan natin yan para hanggang dyan lang yung water level na magsusupply ng tubig para yung alogbati maganda yung tubo. So this is a loam soil. Halo ng ipot ng baka at ipa ng palay, 60-40 yung proportion. Tuyo yung ipot ng baka at mas marami siya sa ipa ng palay. Okay, ilalagay na natin dito yung alogbati at saka dadagdagan natin ng additional na loam soil. Okay, ang tubig level, tingnan natin. Bakit merong mga bato ang mga alugbating ito? So, bato ay para sa proteksyon sa alogbati na tumutubo. Kasi meron akong mga alagang mga manok dito na kagala lang at saka paboritong paborito nila talaga na kakaykayin ito. Maghahanap sila ng mga pagkain dito. So, pag ginagawa nila yon, siyempre kinabukasan wala na ito, malalanta na to. So, bato for protection para sa aking alagang alogbati. Ang scientific name ng alogbati ay Basila alba. Mayaman ito sa vitamin A at C, merong folate, manganese at konting vitamin B. Dalawang paraan para makapagpapatubo ka at makapag-alaga ng alogbati. Una, bumili ka ng buto sa online. Mga 125 hanggang 148 yung kanyang bintahan, hindi pa kasama yung shipping fee. At pangalawa, pag bibili ka ng alogbati sa palengke, kunin mo yung tangkay at itatanim sa maliit na paso katulad nito. Yung alogbati pwede ring itanim sa garden o di kay sa konting space na katulad nito. So abangan ninyo ang pagtubo ng aking alogbati. Follow, like, and share.